Sugatan ang isang lalaki matapos na saksakin ng kanyang bayaw sa Zone four, Barangay Sampaloc, Gainza, Camarines Sur, alas siyete kagabi. Kinilala ang biktima na si alias Leo, kuwarenta y siyete anyos, magsasaka at residente ng Barangay Grialbo, San Fernando, Camarines Sur. Habang kinilala naman ang suspect na si alias Eli, singkwenta y dos anyos, magsasaka at residente ng nasabing lugar. Batay sa investigasyon ng Gainza Municipal Police Station, galing sa inuman, naglalakad pa uwi ang biktima sa kanyang tinutuluyan sa Barangay Sampaloc, parehong bayan, nang abangan ng suspect at saksakin sa kaliwang bahagi ng kanyang tiyan. Agad naman siyang isinugod sa ospital ng mga nakakita sa insidente.
Yung saksak naman, ma'am, ano, uh, daw nga stabbing pero mababaw naman yung tama and hindi naman totally na-admit yung biktima and nakalabas siya. Kanina nga pumunta na dito kasama yung witness and yung asawa niya and nag-file ng kaso.
Kusang sumuko ang suspect sa mga otoridad, ngunit hindi na na-recover ang kutsilyong ginamit nito sa krimen.
Ang sabi ng biktima, eh, wala naman daw, wala naman daw silang malalim na away. Ang sa tingin niya lang daw is hindi siya siguro nakilala o at sinaksak lang siya.
Sa ngayon, nakalabas na ng ospital ang biktima habang nasa kustodiya pa ng Gainza M P S ang suspect na mahaharap sa kasong attempted homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.